Hello guys, good evening and welcome back po ulit sa aking channel. So, <laughs> panibagong vlog guys, ano. So, share ko lang, ngayon ay October twenty-seven, Sunday. Okay yung GCash natin guys. Siyempre sa iba, mas malaki GCash ninyo. So, no question. Pero gusto ko lang i-share yung kita ko sa GCash ngayong araw. So, share ko din guys, ano, may nagpa-cash in kanina ng twenty thousand. Ayun! So, magkano ang twenty thousand guys? Kasi per, ano ko kasi, charge ko per one thousand is twenty. So, sa twenty thousand, mayroon tayong four hundred pesos. Yan. So, itingnan natin guys yung aking transaction guys na pakita ko lang sa inyo yung ating mga transaction sa GCash. Ang total nun guys ay nasa, di ako sigurado pero papakita ko na lang sa inyo guys ano. So talagang ang GCash guys, malaking tulong talaga sa tindahan. Lalo na pag ano, madaming tao, hindi man madaming tao pero ano, talagang pag yung lugar ninyo, uh, tindahan mo, ikaw lang ang may GCash, talagang kahit malalayo guys, pupuntahan ka talaga para mag-GCash. Ayan. So, 'di ba? Papakita ko din yung video guys doon sa C C T V natin, yung nag-cash in ng twenty thousand. Yung twenty thousand naman yun guys ay down payment niya doon sa uh, sasakyan na nabili niya. Yon. So, thank you Lord. Pakita ko sa inyo guys. So, ayan guys, na-open na yung aking GCash. Tingnan nyo naman guys, seven hundred sixty-seven point five nine na lang yung natira. So, pwede natin yang i-hide. Pwede rin hindi. So, kanina guys, nag, ano ako, nag-transfer ako ng eight thousand kasi nga yung laman ng aking GCash ay twelve plus na lang, twelve thousand. So, nag-add ako ng eight para maging twenty para makapag-send tayo sa ating customer. So, tingnan natin yung transaction guys, ano. So, ayaw makisama ng signal. Ayan, thank you. Ayan, so start tayo dito sa pinakababa guys. So, yesterday guys, so yan yung kahapon. So, dito tayo sa ten fifty-four A M. So, sa three hundred guys ay ten pesos ang charge. six seventy-five is twenty.
Yan. Add ko na dito guys, no? So, three thousand sixty, sixty yung charge niya. Sinama na niya yung charge. Tapos, sa four fifty guys ay fifteen pesos. Sa three hundred ay ten pesos. Sa five hundred ay fifteen pesos. Sa two thousand forty guys, forty ang charge niya. So, forty add natin. So, sa one hundred guys, five lang. Tapos, sa one five is thirty. Sa five hundred ay fifteen. Tapos, sa eight thousand guys, yan yung kinash in ko guys. Para madagdagan nga yung ating GCash. Para makabuo tayo ng twenty thousand at maisend natin sa ating customer. So, sa ninety-five guys, meron tayong five pesos dyan na charge. So, sa twenty thousand guys, yan yung uh, kinash in kanina ni customer kasi ano, uh, down yun. Nagkulang daw siya ng down doon sa sasakyan na bibilhin niya. So, total kasi ng i-down niya guys is two hundred thousand. Kasi parang ano siya eh, more, parang brand new pa daw yung sasakyan. Kaya lang hindi nagamit kasi ano sana ata yun sa Grab. Ano ba yun sinabi niya? Basta <laughs> hindi na, hindi na tuloy ata. So, yung sa twenty thousand guys ay four hundred po ang charge natin dyan. Kasi sa per one thousand ko guys ay twenty pesos. So, sa plus four hundred pesos. So, yung kita natin guys ay six hundred twenty-five pesos dito sa GCash. Ayan. So, out na natin guys. Ano? Yan. So, tingnan natin. Minsan din guys, dito din ako tumitingin sa inbox. Kaya lang, yan oh, mabagal yung ating ano, yung signal. Ayan. Yan yung sinindan ko guys. Oh. Yan, twenty thousand yung sa taas. Yan. Thank you Lord. Out ko na guys, ano.
Diba guys, uh, malaking bagay talaga na may GCash yung ating tindahan. So aside dun sa GCash, diba, mayroon din akong mga load na binibenta lahat ng network. So diba? So yung kita din natin sa tindahan, kung i-add natin, baka umabot ng isang libo sa isang araw mahigit, o diba? So thank you Lord talaga. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!